Dumako naman po tayo sa PITX. Marami na kaya mga biyaherong babalik ng Metro Manila matapos po ang mahabang bakasyon sa mga probinsya nitong nakalipas sa Semana Santa. Alamin natin mula kay Bernard Ferrer live. Bernard?
Dayan, balik na sa normal ang sitwasyon sa Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX ngayong Martes ng umaga. Gayunpaman, mahigpit pa rin ang ipinatutupad na seguridad sa terminal. May mga nakadeploy pa ring miyembro ng Philippine National Police upang matiyak ang kaligtasan ng mga mananakay. Sa pagpasok ng terminal, mabusisi pa ring sinusuri ang mga dalang bag ng mga pasahero. Ilan sa aking nakausap ang maagang nagtungo sa terminal para pumasok sa trabaho at eskwelahan, habang ang iba ay patungo naman sa kanya-kanyang personal na lakad. Normal na ang ticket booth kung ikukumpara nung isang linggo. Pero may ilan tayong kababayan na ngayong piniling umuwing probinsya para magbakasyon. Iniwasan nilang sumabay sa bugso ng mga pasahero tuwing Semana Santa. Dayan, halos sunod-sunod ang alis at dating ng mga bus kaya tinitiyak ng mga marshal na maayos ang pila sa bawat gate ng PITX. Dito sa gate 10 ng terminal, bahagyang humahaba ang pila ng mga pasahero na sasakay ng bus patungong Makati, Mandaluyong, Pasig, Quezon City at Caloocan. Balik sa iyo, Diane.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.